Gawin ito sa full moon. Ang April twenty-four, twenty twenty-four ay isa sa pinakamaswerteng buwan at ito po ay mayroong mga dobleng swerte o tinatawag din po itong months of double. Doble po ang swerte ngayong April twenty twenty-four. Maaari po tayong gumawa ng ritual para tayo ay makaakit ng swerte at mananatili po ito sa atin. Ito po ang unang gagawin. Tinatawag po ang ritual na ito na Tree Leaf of Fortune. Kumuha po kayo ng tatlong dahon ng laurel. Sulatan ninyo ng tatlong nine. Ang isang dahon, sulatan ng tatlong nine, ganon din ang pangalawang dahon, at ganon din ang pangatlong dahon. Yung tatlong dahon na yan, susulatan po ninyo yan ng tatlong nine, at yan ay susunugin po ninyo ng umaga. Papausok po ninyo yan sa inyong tahanan, palibot, labas, loob. Papausok nyo po yung tatlong piraso na yan. Pwede po kayong gumamit ng uling kung gusto ninyo or pwede nyo naman pong uh, direktang sindihan yan kung nais ninyo at uh, ipapausok ninyo sa inyong tahanan. Kasabay po ng pagpapausok ninyo sa inyong tahanan, mag-manifest po kayo na mga gusto ninyong mangyari sa inyong buhay. Ang April twenty-four po ay uh, napakaswerteng panahon sapagkat mas maswerte po ang uh, paghiling natin sa kabilugan ng buwan. Lalong-lalo na po kung tatapat yan sa mga swerteng panahon, kagaya po nitong April. At ang susunod na gagawin, Money Magnet Ritual. Ang ritual na ito ay para po sa ating mga wallet or mga bag o mga bagong wallet. Pwede po sa kasalukuyang ginagamit na wallet o mga bagong wallet. Ito po ang ating gagawin. Kung ang ating mga wallet po ay meron tayong nilagay na ritual dyan, kagaya po ng mga dahon ng laurel, pwede po natin palitan yan nitong araw ng uh, April twenty-four. At ang ipapalit natin dyan ay yung pasisinaga natin ng uh, sikat ng buwan sa gabi. Ito po ang gagawin. Kumuha po kayo ng tatlong piraso ng coins. Pwede po ang tatlong mamiso, tatlong tiglilima, or tatlong tagsasampo. Maging ang tatlong uh, twenty pesos na coins, pwede po yun. Kung gusto ninyo yon, pwede po yung tatlong piraso. Ngayon po, yan ay ating i-cleanse muna ng salt. Hugasan nyo po ng tubig na may asin yan bago ninyo gamitin sa ritual. Ang inyong mga wallet po, kung may bago kayong wallet, buksan nyo po, pasinagan nyo muna ng uh, saglit lang sa araw para po ma-charge at maalis yung mga uh, negative energies na maaaring nagmula doon sa pinagbilihan ninyo dahil iba't ibang tao ang tumingin dyan at humawak. Ngayon, para naman po sa kasalukuyang mga wallet na ginagamit natin, tanggalin nyo po yung laman. Ibig sabihin yung pera po. Ngayon, kung may nilagay po kayo dyan na dahon ng laurel, pampaswerte, papalitan na natin yan. Yung coins na nandiyan dyan sa loob na, kung may nauna na kayong nilagay na coin sa inyong mga wallet, Pwedeng ilabas yan, i-cleanse at ibalik ulit. Isama yung mapanibagong tatlong coins na pasisinagan natin ulit sa buwan. Ito po ang gagawin. Kapag nalinis na, na-cleanse na, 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 na salt cleansing na natin ang uh, uh, coins na ilalagay natin sa ating mga wallet. Ang ating mga wallet ay pasisinagan po ng uh, sinag ng araw, saglit lang po. At pagkatapos po yan ay pausukan natin ng incense. So kung meron tayong insenso, isang stick, pausukan po natin yung ating mga wallet para po meron tayong offering. Para po yung wallet natin eh palagi pong may laman. At uh, hindi tayo nauubusan. Kahit ano man ang mangyari, palagi may laman ang ating mga wallet. Pagdating po ng gabi, pasisinagan po natin sa sinag ng buwan ang ating mga wallet. Ito po ang gagawin kapag ka nagpapasinag tayo sa buwan. Tayo po ay humihiling. Banggitin ang mga salitang ito, I am a money magnet. Tatlong beses. Tatlong beses nyo po babanggitin yan at pasisinagan habang pinasisinagan nyo yan sa sinag ng buwan. At saka nyo po ilalagay sa loob yung tatlong piraso ng coins na inihanda ninyo. Ilagay ninyo sa lihim na compartment. Kung yung mga wallet ninyo ay may existing na na tatlong coins dyan, ilagay nyo po, dagdag nyo yung panibagong tatlong coins at maglagay ulit kayo ng panibagong dahon ng laurel. Kailangan po maglagay tayo ng mga bagong dahon ng laurel na pinasinagan natin sa full moon para po magkaroon ng uh, good luck ang ating mga wallet at ito po ay uh, macha-charge siya. So magkakaroon siya ng mga bagong energies na makakatulong para sa atin. Mahalaga po ang paggawa ng ritual sapagkat tayo po ay umaakit ng mga bagong enerhiya. Sapagkat kailangan po yun. Hindi po po pwede na stagnant energies, yung mga pampaswerte na matagal na sa inyong mga wallet or bag. Palitan nyo po yan, lalong-lalo na kung dahon ng laurel ang inilagay ninyo o kung naglagay kayo ng anis. Good luck ritual. Ito po ang gawin. Isulat ang pangalan ninyo sa dahon ng laurel pati apelyido ninyo. Sulat nyo po. At sa likod ng laurel ng dahon, sa harap ng pangalan ninyo, sa likod sulatan ninyo ng peso sign. Tatlong piraso ng peso sign. Ipausok nyo po yan habang kayo ay nagpapasinag sa buwan. Magkakaroon po yan ng uh, swerteng dulot para sa atin. Yan ay ginagawa para magkaroon tayo ng swerte sa ating mga karir. Mahalaga po na gumawa tayo ngayong April twenty-four sapagkat ito po ay month of doubles. Ang ibig sabihin, doble ang swerte ngayong buwan. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At lagi pong tatandaan na ang ating mga swerte ay bumabase sa enerhiyang nakapaligid sa atin at paniniwala. Maraming salamat po sa panonood.